Yun naman. The Prince, oh, the right hand of Albert Francisco created some problems from Cheng Cheng Yang.
Sa ginanap na twenty-third Elorde Boxing Awards Night ay mayroong dalawang magandang highlights sa bakbakan. Ito ay ang labanan ng dalawang undefeated.
Pilipinas laban China, kung saan ay nakataya sa labang ito mga bay ang bakanting belt ng W B O Oriental Youth Flyweight Championship. Ang Pinoy dito mga bay ay ang twenty-three anyos na si Albert Francisco at may malinis na kartada itong eight wins with six knockouts. At ang Chino naman ay si Cheng Cheng Yang at may malinis na kartada ring five wins with two knockouts. Sa nakaraang dalawang laban ni Albert Francisco,
For Albert Francisco, the champion.
Bago naganap ang labang ito mga bay,
And
ay first round knockout ang dalawang kalaban, kaya hindi nakapagtataka dito sa
Ito po ay yung white and Yang Wang.
Albert, which are knockouts, while ito naman si Cheng Cheng, yes, five wins and two also undefeated.
round one ang mainit na pasabog na gagawin ng twenty-three anyos na Pinoy.
Uh, Francisco, good straight and uh, body by Francisco.
Din ba? Mm.
And eight, and partner Albert Pagara is in the house, of course. Pangalan, mga Juanito Hondante, shout out dyan.
Tsaka, tsaka si Albert Pagara, isa sa pinakamagaling. Isa rin to sa pinakamagandang lalaki na boksingero.
Yun naman, tama. The Prince, oh, the right hand of Albert Francisco created some problems from Cheng Cheng Yang.
Mm. The body of uh, of Cheng as early as mm.
The body of these, uh, of this uh, China boxer is Albert.
China is also watching Cebu, partner, Big Yellow.
Yeah, shout out. Gusto natin kay Coach Rush, always support Albert Francisco, bringing the aggression early in this round.
Mm.
Partner of round one. He is using his range quite well. Magaling sumukat.
By Cheng. Follow by the compose din yung uh, Chinese visitor natin. No?
Yes.
At lead mga kaliwa niya.
Sa atin direct pero namiss ka namin dito sa Elorde T V.
Nasaan kami? <laughs>
Final ten seconds of round.
Very, very tactical uh, two fighters.
Muntikan nang bumagsak ang kalabang Chino sa unang round mga bay, ngunit nanatiling matatag ang Chinese boxer na si Cheng Cheng Yang at dito nga itinulak ang batang Pinoy sa kanyang limitasyon sa laban.
Good. Uh, quality, you know, and high quality.
Iiwasan. But yung the fight, yes.
Lalo itong at
Buti.
right. Oo. You have it. Body, body, head combination.
Nice.
Same exact combination of Cheng Yang, body as well.
Pero partner Cheng, yung yung basic of niya, um, taas agad ang, ang depensa niya.
Mm-hmm. Thing to consider to the body by uh, Francisco.
Yes. I like yung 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 hook niya.
Mm-hmm.
Uh, Francisco must solve the puzzle of that one, one, two from Cheng.
Mm-hmm.
Alam mo bakit, partner?
Mm.
Tinatablan si Cheng dun sa body. Uh, that he could have changed.
Right.
Hanggang dito sa pang-apat na yugto mga bay ay walang tigil ang palitan at sagutan ng suntok ng dalawang mandirigma. Hindi na nga nila iniintindi ang makadepensa mga bay, basta makabato lang at makatama ang kanilang mga binibitawang kamao.
And I like his, uh, his knee cuts.
Rika, you boxer also. Nakita mo yung Cisco, the seeming
Mm-mm. Exactly. If it keeps
I give a tribute to the masabi ko lang, this uh, is also given to you by Blow by Blow. Senator Manny Pacquiao for free.
Yes. Yun naman, partners.
Mm.
And of course, blow by blow.
Siguro, ang tinitingnan ko dito, uh, uh, that is a big, big, big factor. Ngayon, we heading to the stretch of, of this fight.
Ooh, going to the body are both boxers. Good uh, hook by uh, Cheng Cheng Yang right there.
Now, now uh, Albert is uh, trying to test the body again, but a good counter upper by Cheng.
They are standing toe-to-toe, partner.
Yes, yes. Mm.
Right in front of each other. Just trading blows is Albert Francisco and Cheng Cheng testing each other's chin.
Mm. Mm.
Pang-anim na round na mga bay, at ito na nga rin ang pinakamatagal na round na inabot ng dalawang fighters.
Round number six, rapid fire.
At sa mga oras na ito ay wala pa rin tayong nakikitang panghihina sa dalawa at patuloy lang ang suntukang walang katapusan sa bawat yugto
Albert Francisco of the Philippines. Somebody partner.
Pareho undefeated.
ng bakbakan.
Both of these boxers came in here wanting that W B O org belt. Shout out Gary Tamayo.
Very little yung uh, ana nung uh, Cheng.
There you have it, no?
Tsaka yung ano niya, yung uh, yung aming ng tapon, yung very,
Volume punching at its best, partner.
mm, very impressive, very impressive. Uh, na-stun siya nung round number one. After that, ito yung uh, China.
At makaraan lang ang isang minuto dito sa pang-anim na yugto mga bay ay tumilapon itong China mula sa left counter punch ni Francisco.
Coming up with uppercut. There you have it. Answers with the upper hook straight and follows up with that combination, partner.
Dito nga mga bay ay niratrata na ng Pinoy ng mga kaliwat kanang kombinasyon ng kalaban at napapako na nga ito sa lubid.
Blood in the water.
Again, Francisco started that by
Subalit sadyang matibay rin itong China mga bay at wala pa nga rin tayong nakikitang senyales na ito ay babagsak.
You were right, partner.
That's that's my own observation. He must dig the back, then counter to the the head.
Chinese covers and is countering with his right hand.
Mm.
And that uppercut that keeps on uh, landing on the chin of uh, Albert Francisco. But Albert Francisco is relentlessly moving forward.
Oh,
Good uppercut by Albert. Wow, what about, partner? Sabi nga ni Gary Tamayo, ang ganda ng laban.
it's between the left of the right Cheng. So, sino na lang significant significant punches yung uppercut ni ano.
Wow, beautiful hook to the head by Francisco. You, you are right, partner. Battle of attrition, partner. Sino ang unos na parang kandila?
Alam mo, partner, yung uh, last two uh, promotion ni Magramo uh, against uh, Roland Alopurnina was our fight of the year.
Yes. Definitely.
Etong laban na to, candidate din to for fight of the year.
Umabot pa sa final round ang laban mga bay, kung saan ay dalawang beses nang muntikang bumagsak ang Chino doon sa round one at round six. Dito sa round eight ay tanging knockout ang pag-asa ng Chino para manalo.
Everything.
At bahagya na ring napapagod dito si Albert Francisco kung saan ay dito nga rin masusubukan ang lakas at stamina ng dalawang mandirigma.
Niya, yes.
But Albert and the uh, accuracy with that right. Good leap by Albert.
Some judges, kung sino yung uh, mas pressure fighter, minsan namang tumiti quality.
Yeah.
So, it's all gonna boil down to the judges kung paano niya i- this score this fight.
To the judges, yeah.
Laban to.
For sure, power punches from both boxers, aggression ends. Because Albert with three to four punches, part sipag sumuntok.
One thing that is very good on Albert Francisco, hindi siya kasa baril kasa baril.
Yes.
He has multiple arsenal on his uh, punches.
Oh, punch by Albert Francisco. And of course, at his legs, he's more active moving side.
Yes, yes.
Good, uh, good right by uh, Cheng Cheng Yang. Doing that combination. And Albert Francisco uses his shoulder. Tingnan mo, he tries to use his shoulder to keep Cheng Cheng Yang away. Because uh, Cheng Cheng presses him forward, partner. Karera na to, China.
Ang, ang, ang meron talaga tong Albert Francisco, skills and heart.
Definitely.
I, I don't know, means to win a title.
Mm-hmm.
You must have that little or little. Maybe you away in some of your fight with your
Title more. We are down to seconds mm. of our final round
Tandaan mo to, partner. This could be of the year.
of the year, partner.
Next year, ah, sa, sa Elorde Award next year.
Definitely.
Uh, isa to sa mga ano, pagpipilian.
Good combination by Cheng Cheng Yang right there. Doubling up on that right hand. Albert Francisco answers with an overhand right.
Wow!
Wow.
Napakaganda. What a fight for both fighters.
Sa huli mga bay ay gayon paman dalawang judges ang umiskor sa laban ng seventy-seven seventy-five habang ang ikatlong hurado ay nagtala ito ng seventy-eight seventy-four at pabor ang lahat ng ito kay Albert Francisco. Habang ang Chino na si Yang ay natalo sa unang pagkakataon sa kanyang karera matapos ang limang sunod-sunod na panalo.
Daghang salamat mga bay at hanggang sa dulo hindi pa rin kayo bumibitaw. Nais ko pong malaman ang inyong reaksyon sa ating video. Pakicomment na lang po sa baba at babasahin po natin yan. Daghang salamat at sa Diyos ang lahat ng papuri.